Bilang pagkilala naman sa matinding dedikasyon ng ating mga batang atleta, naghandog ang Philippine Olympic Committee ng cash incentives at bagong iPhone seventeen sa bawat Pinoy medalist na nag-uwi ng karangalan para sa bansa sa katatapos na Asian Youth Games. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jesse Escaño.
Mag-uuwi ng malaking gantimpala ang lahat ng Pilipinong medalist sa katatapos na Asian Youth Games, kabilang ang cash incentives at bagong iPhone seventeen bilang pagkilala sa kanilang tagumpay sa kontinental na paligsahan. Ayon sa Philippine Olympic Committee o P O C, makakatanggap ng five hundred thousand pesos ang bawat gold medalist, three hundred thousand pesos sa mga silver medalist at one hundred thousand pesos naman sa mga bronze medalist. Bukod dito, makakatanggap din ang bawat medalist ng brand new iPhone seventeen habang inaasahan pa ang karagdagang bonus mula sa P O C. Kabilang sa mga gold medalist ng bansa sina Isabella Jocelyn Butler sa Jiu-Jitsu, Kram Iram Carpio sa Pencak Silat, Charlie Ratcliffe sa M M A, Lyre Aningina at Zeth Gabriel Bueno sa Muay Thai Crew fourteen fifteen, ang tambalang John Briggs Ramiscal at Tyron Jamborillo sa Mixed Team Mai Muay at P. Durden Wangkay sa Athletics. Nakakuha rin ng silver medal si Ramiscal sa Boys Y Crew sixteen seventeen Division matapos ang dikit na laban kay Pimpichin Chaiwan ng Thailand. Iba pang silver medalist ay sina Naomi Cesar sa athletics, Jasmine Dagame sa Muay, Travis Ratcliffe sa M M A sixty kilograms, James Ray Ajido sa swimming one hundred meter butterfly, Kristen Aguila sa taekwondo, at Jody Peralta sa weightlifting snatch at women's fifty-three kilograms. Nakamit naman ni Peralta ang bronze medal sa clean and jerk upang makumpleto ang kanyang medal double kasabay ng mga kapwa lifters na sina Princess J. Ann Diaz, Alexandra Ann Diaz at J R Colonia. Nag-ambag din ng bronze si Leo Milo Brido sa boxing boys forty-six kilograms. Natapos ang Pilipinas sa ikalabing dalawang pwesto sa overall standings, kapareho ng pwesto noong two thousand thirteen matapos umangat hanggang ikalimang posisyon sa kalagitnaan ng kompetisyon dahil sa matatag na kampanya ng Muay Team. Ako si Jessie Escaño, Abante Sports, Now Na.